It's Showtime, kumpirmado na sa G M A seven. Ngayong araw nga ay naganap na ang contract signing ng It's Showtime sa G M A seven. Matatanda ang pumutok ang balita noon na ang It's Showtime ang magiging noontime show ng G M A. Ngayong araw ay nagkaroon na ng kumpirmasyon tungkol dito matapos mag-sign ng contract ang It's Showtime. Naging makabuluhan at labis ang pasasalamat ng It's Showtime host na si Vice Ganda sa kanyang mga boss. Maluha-luha siya nang sinabi niyang sa dinami-dami ng pwedeng makuha ay sila ang napili ng G M A. Sinabi ni Vice na madalas umano nilang napag-uusapan ang kabaitan ng mga tao sa G M A seven matapos nitong ay alay ang kanilang mga kamay upang unti-unting makabangon ang It's Showtime.
Ganyang pagtrato at pagtingin mula sa inyo, lagi po naming napag-uusapan at hindi nawawala yung laging nabibitawan na, in fairness, ang babait ng mga taga-G M A. Lagi, lagi naming nababanggit, ang bait ng mga taga-G M A, ang dali nilang kausap, maayos sila kausap.
Matapos ang matunog na bali-balita noon mula sa iba't ibang source, ngayon ay kumpirmado na matapos ang contract signing. Ang It's Showtime ay mapapanood sa G M A seven simula sa April six at ito ang magiging noontime show ng G M A. Tuloy-tuloy na ang saya sa tanghalian ng G M A kasama ang It's Showtime. Excited na ba kayong mapanood ang It's Showtime sa G M A seven? Mag-comment sa baba ng inyong nararamdaman. Marami pang Showbeats Chika ang aabangan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga latest chika.